More pose.
Here.
Spotted na magkasamang dumating ang mag-real couple na sina Janine Gutierrez at Jericho Rosales sa venue ng Preview Ball 2025 na napakaganda at gwapo sa kanilang kasuotan.
Sige po.
A little bit of sound bite for fashion.
Okay.
Kunwari fashion.
Mike. No problem. How are you, girl?
No, but really,
Sa hallway pa lang, samot-saring press na ang kumukuha ng picture sa kanila at kabilaang interview at laging ready naman ang dalawa sa kanilang mga sagot.
Okay.
So, my first question for the both of you.
Nakaka-proud na parang may nag
Well, we're
Isa sa mga tanong sa kanila kung magkakaroon ba sila ulit ng project na magkasama at kinumpirma ni Jericho Rosales na meron nga nabuong project para sa kanila soon.
Developing a project together. Yeah, and still a lot of work to do. But yes.
What made you decide?
Sulong kinukuhanan ng picture si Jericho Rosales na natiling gwapo pa rin ito kahit may edad na. Nahalatang masaya ito sa relasyon nila ni Janine Gutierrez ngayon. Samantala, habang naglalakad ang dalawa, hindi alam ni Jericho na pasimpleng kinukuhanan siya ng video ni Janine Gutierrez para makita ang reaksyon nito sa sasabihin ng dalaga.
Baba, alam mo ba si JR bumili ng kape? Nasapak.
Nasapak?
Yeah.
Suntok?
Nasapak.
Noong una, talagang hindi maintindihan ni Jericho Rosales ang sinabi ni Janine Gutierrez. Nalilito ito at panay tanong sa dalaga samantalang halatang pinipigilan ni Janine ang tawa niya.
Ano ibig sabihin? Nasapak siya sa mukha?
Nasapak!
Bakit? Ano ginawa niya?
Nang hindi na matigilan ni Janine Gutierrez ang kanyang tawa, saka na nahalata ni Jericho Rosales na pinagluloko lang siya ng dalaga. Napaka-cute naman nilang dalawa tingnan.
Yeah. Sino sumapak sa kanya?
Yung kape.
Magkasama uli ang Ikunin sa isang event at naitanong kay Janine kung bakit laging maganda at blooming ito. Narito ang kanyang sagot habang titig na titig sa kanya at nakikinig si Jericho Rosales.
Is na parang when you're happy, it really radiates. Kasi when you're sad, parang even if you smile, hindi ka masyadong maganda. So I think always just work on your like self-love and like inner happiness.
Pinapapili si Janine Gutierrez kung self-love or eco-love at mabilis na sinabi niyang eco-love ang kanyang pipiliin dahil masaya siya kay Jericho Rosales.
Self-love lang or eco love?
And eco love, of course.
He makes you happy?
Yeah.
Ah, okay, swerte nito. And ikaw, Echo, you have to be